Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang uh, sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Richard Umpan, Ami Kuroki, Tita Jen K. Perez, Miss Miami Laurel, Angelito Brunola, Maricel Nakil, Almalin Punsica, Turin and Your Friends, Lilibit Tumagi, kay Day Ilin Edo, X P G Secret Files, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, kay Merlinda Albis at kay Idol Marvin Maliberan. Shoutout din kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa mga nagdarasal para sa aking paggaling, sa mga nagpadala ng tulong. Maraming salamat sa inyo. Hindi pa ako lubusang uh, magaling mga idol, pero kaya ko nang mag-narrate ng uh, isang kwento sa isang araw. Simulan na po natin ang ating kwento. Hindi pa tapos itong si Nonoy. Agaran na inatake pa ng batang aswang ang ilan doon sa mga aswang. Ngunit maagap ang dalawang matatandang sungayan na inatake din ang bata na naging dahilan para mapilitan na umatras itong si Nonoy gamit ang kanyang karunungan sa mga dimensyon. Nagulat din ang batang aswang sa bilis ng dalawang mga sungayan. Wika agad ng isang matandang aswang. Gumagamit siya ng dimensyon. Mukhang kinakailangan natin na makagawa ng mga pangbasag sa ganong uri na kakayahan. Sagot naman ng isang matandang sungayan. Tama ka. Kailangan na makagawa tayo ng malakas na pangbasag. Ngunit ang iniisip ko, kung sapat ba ang ating kakayahan na basagin ang ganon kalakas na kapangyarihan. Nang makita naman nitong si Toto na nakipaglaban na ang kanyang mga ginawang mga mandirigma doon sa mga aswang, mabilis na din itong kumilos para umatake na din. Alam niyang anumang sandali lamang mauubos din ang kanyang mga ginagawang mandirigma. Batid niyang hindi mananalo ang mga ito sa bangis ng mga sungayan. Kaya sinabayan niya iyon ng mga pag-atake para makapitas man lamang. Habang nagkakagulo ang mga ito, kailangan niyang makasalisi. Kaya habang abala ang mga sungayan sa pagtapos doon sa mga mandirigmang pinalabas nitong si Toto, Agad na nakapitas din ang bata ng isang sungayan gamit ang kanyang pamalong kawayan. Agad na nangingisay ang isa nang tamaan ito ng bata sa may ulo. Isa pa ang sumunod nang matamaan din ito ng bata sa likuran ng kanyang ulo. Sa mga pagkakataon na iyon, dinaluhong na din itong si Toto ng maraming mga aswang. Habang ang matandang aswang na tumatayong namumuno sa mga ito, malakas na umaangil habang agad na lumundag papunta doon sa batang si Toto. Galit na galit ito nang makita ang agaran na pagkamatay ng dalawa pa nitong mga kasamahan. Habang papaatake ang matandang aswang na sungayan, kitang-kita din itong si Toto na bumuka-buka ang bibig nito na halatang nag-uusal ng mga orasyon. Kaya mabilis na gumawa na din ng usal ang bata. Itinaas nito ang hawak na pamalong kawayan at pagkatapos itinarak ito ng bata sa lupa. Sabay din ng pagbabanggit ng dalawang mga banyagang salita. Matapos lamang iyon, umihip na ang malakas na hangin na nakapalibot doon sa batang si Toto na naging dahilan para mapatigil sa pag-atake ang matandang aswang na parang nasusunog ang kanyang balat dahil sa init na nakapalibot doon sa batang si Toto. Pati ang ibang mga aswang napapaangil din ang mga ito at umaatras. Ngunit sandali lamang iyon dahil nang umindak naman sa lupa ang matandang sungayan kasabay din ng pagbabanggit ng mga banyagang salita, biglang nabiyak ang lupang kinatatayuan nitong si Toto. Kasabay ng paglabas ng mga ugat ng puno ng kahoy at pagkatapos inabot agad ang batang kumander ng mga pagpitik at pagpulupot. Napamura ang batang si Toto na hindi inaasahan ang gagawin na iyon ng matandang sungayan. Napakabilis din ng mga ugat na iyon na nagawang matamaan agad ang bata sa kanyang dibdib na naging dahilan para tumilapon ito at tumama ang katawan doon sa mga puno ng saging. Wika agad ng matandang sungayan. Nasaktan ko na ang batang iyon. Dalian ninyo. Bago pa iyon makabawi ng lakas, tutuluyan na natin ang kanyang buhay. Sabay-sabay na naglulundagan na ang mga aswang papunta kay Toto. Na sa mga pagkakataon na iyon, namimilipit pa sa sakit na nararamdaman at pilit na makabawi ng lakas. Bago naman maabot itong si Toto ng mga galit na galit na mga sungayan, biglang humarang itong si Nonoy ng ubod ng bilis. Agad na napapatumba ng batang aswang ang isa doon sa mga sungayan nang tamaan ito sa may liig at isa pa ang kamuntikan ng mapatay nitong si Nonoy.
Mabuti na lamang at agad na nahila ito ng isang matandang aswang. Sa mga pagkakataon na iyon, desidido pa rin ang mga aswang na tapusin ang mga bata. Ang namumuno sa mga ito, agad itong gumawa ng mga malalakas na mga usal na naging dahilan para gumalaw ang mga ugat ng puno na nasa paligid para muling abutin ng mga pagpitik ang dalawang mga bata. Mabilis naman na pumihit itong si Nonoy at agad na binitbit ang kaibigan na si Toto. Gamit ang kanyang mga karunungan sa mga dimensyon, agad na nakalayo ang mga ito doon sa mga aswang. Sa isip ngayon nitong si Nonoy, masyado nilang minaliit ang kakayahan ng mga sungayan. Napagtanto niyang malakas din ang mga matatandang ito. Wika nitong si Nonoy kay Toto. Totoo, may mga natamo kang sugat. Ako na muna ang bahala sa mga ito. Gamutin mo muna ang mga sugat mo. Sagot naman nitong si Toto. Huwag mo na akong alalahanin pa, Nonoy. Kaya ko pang lumaban. Malakas ang matandang iyon. Ngunit sa tingin ko, nakita ko na ang kanyang kahinaan. May naiisip na akong paraan. Kaya napatigil itong si Nonoy sa kanilang pag-usad. Napatigil ito at napatitig sa kanyang kaibigan. Kung ganon, totoo, gagawin na natin. Ikaw na ang bahala doon sa namumuno sa kanila. Kaya ko na ang iba pang mga matatanda. Mabibilis din ang kanilang mga kilos. Susubukan ko sa mga ito ang panibagong antas ng aking karunungan sa mga dimensyon. Pagkatapos humarap ang dalawang mga bata doon sa mga aswang na sungayan na patuloy na humahabol sa kanila at ang mga ugat ng puno na patuloy na naglalabasan doon sa unahan habang papasunod sa kanilang dalawa. Batid ng dalawa ang kakaibang antas na lakas na iyon ng mga sungayan. Ngunit sa isip nitong si Nonoy, sa ilang taon na mga lumipas, kakaiba na din ang kanilang mga karunungan at lakas. Batid ng batang aswang na hindi lamang silang dalawa ni Butchok ang merong mga bagong natutunan na mga kakayahan. Kailangan niyang magtiwala kay Toto. Kailangan niyang pagkakatiwalaan ang sinasabi nitong may naisip na itong paraan para mapatumba ang namumuno doon sa mga aswang na sungayan. Wikang muli nitong si Nonoy nang makalapit na ang mga kalaban sa kanilang kinaroroonan. Toto, gagawin mo na ang pinaplano mo. Pagkatapos agad nang nawala itong si Nonoy sa kinatatayuan nito at biglang nakakarinig na lamang ang mga aswang na sungayan ng parang sumabog galing doon sa lupa. Agad na wika ng namumuno sa kanila na matanda.
Hindi kaya natin na mawasak ang mga karunungan ng batang iyan sa mga dimensyon. Ngunit nakakasiguro akong may mga pagkakasunod-sunod ang kanyang mga paglipat-lipat ng pwesto. Pag-aralan ninyo ang kanyang gagawin at abangan ang kanyang paglilipatan ng pwesto. Ngunit kakatapos pa lamang ng mga sinasabing iyon ng aswang, biglang napahiyaw ang isang kasamahan ng mga ito nang maabot ito ni Nonoy ng mga pag-atake. Nagawa naman sana nitong makipagpalitan ng mga pag-atake, ngunit sa loob lamang ng limang mga segundo, agaran na nanaig pa rin ang lakas at bilis ng batang aswang na naging dahilan para sa agaran nitong pagkamatay. Ginamit naman ng isa ng matandang sungayan ang kanyang mga ugat ng puno ng kahoy. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, kumilos na din itong si Toto at agad na dumapa ang bata sa lupa. May mga ibinulong-bulong ang bata sa lupa. Pagkatapos, umihip ito ng tatlong bisis at matapos lamang ang ginagawang iyon ng batang si Toto, biglang may naririnig na naman ang mga ito na tunog na parang pagsabog pa rin doon sa lupa. At sa mga sandaling iyon, biglang napuputol na ang mga ugat ng puno na pinalabas ng matandang sungayan na labis na ikinagulat ng mga aswang. At nakita nilang napakabilis ng tumakbo itong si Toto papunta mismo doon sa namumuno ng mga aswang na sungayan. Ngunit ang lahat ng iyon ay usal na linlang lamang. Sa unang pagkakataon, ginamit na nitong si Toto ang kanyang bagong karunungan sa mga usal, ang karunungan sa mga linlang. Nang may sumabog na naman, doon na ito sa harapan mismo nangyayari ng matandang sungayan at biglang lumabas na lamang doon itong si Toto. Dahil sa malakas na linlang na usal na ginawa ng bata, ang inaakala ng matandang sungayan na ang tunay na katawan ng bata ay ang isang papalapit at papaatake sana sa kanya na sa mga pagkakataon na iyon hinarang agad ng iba pang mga aswang. Ngunit sa mga sandaling iyon, nakatayo na itong si Toto doon sa harapan ng matandang sungayan. At agad nang gumana ang ginawang usal kanina ng bata. Ang pag-ihip nito sa lupa kanina, inutusan niya ang kanyang mga alagad na mga anino na wasakin ang mga ugat ng puno ng kahoy na pinalabas ng matandang sungayan. At bukod pa nito, sa kanilang kinaroroonan ngayon, mayroong nakapalibot na sa kanila na parang malakas na hangin na kulay itim. Ibig sabihin lamang, nakagawa itong si Toto ng malakas na kulungan para sa kanilang dalawa ng matandang aswang. Walang magagawa ang iba pang mga aswang para matulungan ang kanilang namumuno.
Pati pa nga ang matandang sungayan gulat na gulat sa mga kaganapan na iyon at hindi nito lubos maisip na aabot na sa puntong kaya na pala ng kanyang batang kaharap ang ganon kalakas at kataas na kakayahan. Sa loob ng kulungan na iyon, unti-unting nanghihina din ang katawan ng matandang aswang na umabot na sa puntong napapaangil na ito ng malakas dahil parang nalalapnos na din ang katawan nito dahil sa sobrang init nitong nararamdaman. Wika nitong si Toto. Hindi ko pa alam kung ano ang mangyayari sa akin pagkatapos ng aking gagawin na ito. Ngunit wala na akong pakialam pa. Kailangan kong subukan ang aking kakayahan at kailangan din kitang pigilan. Ang mga katulad ninyong demonyo, hindi na dapat na binubuhay pa sa mundo ng mga tao. Hindi na nakapagsalita ang aswang. Tanging pag-angil at pagngasab na lamang ang nagagawa nito. Dahil sa sobrang init nitong nararamdaman, wala nang inaksayang sandali ang batang si Toto. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, nakakaramdam na din ng sinyalis ang bata na parang anumang oras bibigay na din ang kanyang katawan. Dahil sa lakas ng kanyang ginawang usal at mga ritual, agad na dinampian ng batang kumander ang magkabilaang sentido ng aswang kasabay ng mga pag-usal ng mga orasyon na nagiging dahilan para sumabog ang ulo ng matandang sungayan at mapisak ang katawan nito, na naging dahilan sa agaran nitong pagkaburas sa mundo. Matapos na magawa iyon nitong si Toto, agad na napapaluhod na ang bata sa lupa at napapahingal. Nawala na din ang kulungan na hangin na nakapalibot doon sa kanila kanina ng matandang aswang. Ibig sabihin lamang tuluyan ng nanghihina ang katawan ng bata. Agad naman na lumundag itong si Nonoy para maprotektahan ang kanyang kaibigan laban doon sa mga galit na galit na mga aswang. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, anim na mga aswang na lamang ang mga natitirang buhay at nanatiling nakatayo. Nagagawa din kasi nitong si Nonoy na mapatay ang apat pang mga sungayan kasama na ang isa pang matandang aswang. Habang nasugatan naman niya ang isa pang matandang aswang. May sugat din na natamo itong si Nonoy, ngunit hindi na iyon inaalintana pa ng bata.
Ngayon na namatay na ang pinakamalakas sa kanilang kalaban, natitiyak nitong si Nonoy na kaya na niyang isunod na kitlan ng buhay ang anim na mga aswang. Namamangha din itong si Nonoy sa ipinakitang lakas ng bagong kakayahan ng kanyang kaibigan. Hindi inaasahan nitong si Nonoy na umabot na pala sa ganun kataas na antas ang kakayahan nitong si Toto na noon laging nasa likod lamang nila ito. Agad na wika nitong si Toto kay Nonoy. Pinsan na Nonoy, ikaw na muna ang bahala sa mga iyan. Masyadong nagagamit ko na ang aking kakayahan at hindi na kaya ang aking katawan na lumaban pa. Sagot naman nitong si Nonoy. Ako na ang bahala sa mga ito, Toto. Ngunit tandaan mo ito, hindi tayo mananalo kung hindi dahil sa ginawa mo. Masyado akong humanga sa bago mong lakas. Gamit naman ang mga dimensyon, biglang nawala ang dalawa doon sa kanilang kinaroroonan at sa loob lamang ng dalawang mga segundo, nadala na nitong si Nonoy ang kanyang pinsan doon sa mga sagingan at pagkatapos inatake na ng batang aswang ang mga natitirang mga sungayan. Parang mga pusang naglalaban ang kanilang mga pag-angil at mas nakakalamang na ang bangis ngayon nitong si Nonoy kumpara doon sa mga sungayan ng mga aswang na sa mga pagkakataon na iyon sunod-sunod nang bumagsak sa lupa. Habang nagaganap naman ang mga pangyayaring iyon doon sa kinaroroonan nila ni Butchok, Arid at Kimba, nasipat agad ng mga bata ang mga rebuilding tadtad at mga aswang na pumasok doon sa kabilang bahay at doon sa bahay mismo ng kanilang kinaroroonan. Agad na utos nitong si Butchok na likidahin na ang mga magnanais na pumasok sa bahay na iyon. Sa mga oras na iyon, wala pang kaalam-alam ang mga kalaban nila tungkol sa kanilang ginawa doon sa mga bihag. Kaya sa mga sandaling iyon, tuloy-tuloy lamang ang pagpasok ng mga rebuilding tadtad sa loob ng dalawang mga bahay. Kaya gamit ang reple nitong si Kimba at pana naman nitong si Arid, sumalubong sa kanila ang mga pagbira ng dalawang mga batang sniper. Agad na tumimbuwang ang apat doon sa mga rebuilding tadtad nang tamaan ang mga ito sa kanilang mga ulo. Sa gulat pa nga ng mga ito, huli na dahil kahit na nagmamadaling bumalik ang mga ito papalabas, walang kahirap-hirap pa rin na nasinta ng dalawang mga bata ang mga ito.
Ang dalawang mga aswang naman na nandoon sa hulihan, walang nagagawa din ang mga ito nang mayroong isa pang nilalang ang bigla ang sumulpot sa kanilang likuran at agad na nagpakawala ito ng pag-atake sa kanila. Tanging pag-igik na lamang ang maririnig galing sa dalawa at kamuntikan pang kumalas ang kanilang mga ulo galing sa kanilang mga katawan. Wika agad nitong si BOTYOK na siyang gumawa ng mga pag-ataking iyon. Ang gabing ito ang magiging katapusan ng kasamaan ninyo. Hindi pa sapat ang buhay ninyo para sa ginawa ninyong kasamaan sa mga tao dito sa lugar ng Haro. Matapos na mapatay nitong si BOTYOK ang dalawang mga aswang, agad na muling pumasok na ito doon sa loob ng bahay. Nadadaanan pa nitong si BOTYOK ang mga bangkay ng mga rebuilding tadtad na sabog ang kanilang mga ulo dahil sa tama ng mga bala at palaso ng magkakapatid. Dahil sa kaguluhan na iyon, ang mga kalaban naman na pumasok doon sa kabilang bahay, nagsisigawan na ang lahat ng mga ito. Unang-una kasi, nawala na doon ang mga bihag. Pangalawa, nang marinig nila ang mga putukan doon sa kabilang bahay, agad na nilang nabatid na may mga kalaban na ang nakakapasok. At alam na din nilang pinakialaman na ng mga kalaban ang kanilang mga nabihag. Agad naman na naglalabasan ang mga ito doon sa kabilang bahay at pinalibutan agad ang isa pang bahay na kinaroroonan nila ni BOTYOK. Ngunit sa mga sandaling iyon, nakaasinta na ang armas ng magkakapatid. Itong si Kimba, bukod sa hawak nitong mutya na kayang makita ng malinaw ang buong kapaligiran, nakapwesto na din ito doon sa ikalawang palapag ng bahay. Kaya sa mga oras na iyon, kitang-kita na nito ang mga kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Samantalang itong si Arid naman, gamit ang pana nito, nakaasinta na din ito doon sa unang palapag. Inaabisuhan naman itong si BOTYOK ang mga nailigtas nilang bihag na manatili lamang ang mga ito doon sa silid at maghihintay ng kanyang utos. Panatilihin din na nakadapa ang mga ito para hindi matamaan ng ligaw na bala. Sa isang pagsinyas nitong si BOTYOK, sunod-sunod nang nagpakawala ng mga pagbira ang dalawang mga bata na nagiging dahilan din ng pagkasunod-sunod na pagkakatumba ng mga rebuilding mga tadtad na ang tama ay sa kanilang mga ulo.